For today's video po ay magtutula po tayo para po sa mga mothers. Mama, apat na letra, isang salita. Salitang lagi naming binibigkas kung kami may karamdaman at kailangan. Pagmamahal sa amin ay wagas at hindi nagbabago. Pag-aaruga mo'y walang makakapantay. Paggabay mo sa amin ay walang humpay. Mula pagkabata hanggang sa pagtanda. Ikaw pa din ang aming tinatawag kung kami may karamdaman. Minsan gusto naming maglambing, ngunit abay, kami may mga supling na din na matatawag naming amin. At sa kanila'y sasabihin ang mga pangaral mo sa amin na kahit kailan di namin makakalimutan. Malayo man sa piling mo, parang ang lapit mo lang. Maswerte kami at ikaw ay napunta sa amin. Kaya naman laking pasasalamat namin na ikaw ang mama namin. Happy Mother's Day po sa lahat ng mothers sa buong mundo. Lahat ng mama, mami, nanay, inay, at anumang tawag sa inyo. Happy Mother's Day po. God bless us all. Bye-bye.